Hindi man nakikita ng iba ang iyong halaga, nakikita ng Diyos. Tubig para sa mga mapagmahal. May ganon? Naisip ko, kung ang tubig ay para sa mga napapagod kasi nauuhaw, ang ibig sabihin ba nito, nakakapagod magmahal? Kung nakakapagod pala magmahal, bakit tayo nagmamahal? Bakit sinasabi natin masarap magmahal? At bakit ka patuloy na nagmamahal kung nakapapagod palang magmahal? Hanggang sa maisip ko, hindi naman siguro nakapapagod magmahal. Ang nakapapagod palagay ko ay yung paulit-ulit kang masaktan ng iyong minamahal. Paulit-ulit kang pinaaasa, pinaghihintay, pinag-e-expect, paulit-ulit kang sinasaktan. Yun ang nakapapagod. A loving person, I think, will not say, "Pagod na akong magmahal." I think instead, he will say, "Pagod na akong masaktan." A loving person, I believe, will not say, "Ayoko nang magmahal." Instead, he may say, "Ayoko nang masaktan." Kaya yung iba humihiwalay, lumalayo, nakikipag-cool off, umiiwas, hindi muna kumikibo. Hindi dahil ayaw nang magmahal, kundi dahil pagod na o ayaw nang masaktan. Hindi man nakikita ng iba ang iyong halaga, nakikita ng Diyos.